September 27, 2 days nang ginagawa tong terrace namin, no. Papipinturahan ko pati yung loob. Tapos itong labas ng ano namin, no. Yan, no. Diyan ako nagagarahe. Ayan. Ayan yung bahay namin. September 28, ito ginagawa pa rin yung bubong na yung ano, nagpipintura. Nako, Rebecca. Ay. Ayan. Kuya, nagpipintura. Ayan. Sino?